Naabutan ko pa si Sir Rafael na panay tingin sa kanyang suot na relo at nang mapansin ang pagdating ko ay ilang saglit akong tinitigan bago binuksan ang pintuan ng kotse.
Bakit ang tagal mo?
Iyamot na tanong pa nito nang pareho na kaming nasa loob ng kotse. Pasensya na po, hindi niyo naman sinabi agad na aalis na pala tayo. Sagot ko, katabi ko ito sa hulihang bahagi ng sasakyan habang nag-umpisa namang pinausad ng driver ang kotse.
May meeting akong pupuntahan mamaya. Gustuhin man kitang isama pero hindi pwede. Hintayin mo ako sa opisina dahil may pupuntahan tayo pagbalik ko.
Wika nito habang nakatitig sa akin. Nakaramdam naman ako ng pagkailang dahil doon. Busy po pala kayo. Bakit niyo pa ako isinama? Sagot ko. Kung tutuusin, wala naman dahilan na isama ako nito. Ano bang gagawin ko sa opisina habang wala siya? Tutunganga?
Maboboard ka sa bahay. Aalis sila mommy at daddy mamaya at hindi ka din naman nila pwedeng isama dahil lalo ka lang maboboard sa pupuntahan nila.
Sagot nito. Hindi na ako umimik pa.
Pasensya ka na sa nangyari kanina. Ayoko lang talaga sa Josh na yon. Kaya pinaalis ko na kaagad. Don't worry, makakahanap din naman kaagad tayo ng kapalit niya. Hindi matatapos ang linggo, makakapag-umpisa ka na din agad mag-aral. Huwag ka na magtampo.
Muling wika nito habang hindi pa rin inaalis ang pagkakatitig sa akin. Hindi ko pa rin ito sinagot, bagkus ibinaling ko ang tingin sa labas ng bintana ng sasakyan. Nagulat na lang ako nang maramdaman ko ang kamay niya na nasa kamay ko. Pinagsalikop niya pa ito at may kung anong parang kuryente ang biglang dumaloy sa buo kong pagkatao. Ang init ng palad ni Sir Rafael at ang lambot. Talo niya pa ang palad ng isang babae kung lambot ang pag-uusapan. Napansin kong titig na titig ito sa daliri ko habang napapangiti. Parang may kung anong nakikita dito sa daliri ko na nakakatuwa, na siya lang ang nakakaalam. Bigla tuloy ako natigilan at wala sa sariling napatitig sa kanyang muka. Kung kanina'y para itong tigre, ngayon naman ibang-ibang aura nito. Mukhang masaya at walang ni kahit na anong problema. Nagulat pa ako nang bigla itong mag-angat ng tingin. At huling-huli niya ang mga mata kong nakatitig sa kanya. Bigla tuloy akong napahiya at agad na binawi ang titig dito.
Alam kong pogi ako, kaya huwag mo na akong titigan ng ganyan.
Wika nito at itinapat pa talaga sa tenga ko ang kanyang bibig. Agad akong nakaramdam ng kakaibang kiliti, lalo na nang tumama ang mainit nitong hininga sa pisngi ko. Yabang, mahina akong sagot. Napahalakhak ito. Gulat naman akong muling napatitig sa kanya. Hindi ako makapaniwala. Ngayon ko lang kasi ito nakitang tumawa ng ganito. Gayong wala namang nakakatawa. Nababaliw na ba si Sir Rafael?
Alam mo, nakakatuwa ka. Kaya gustong gusto kita eh dahil napapatawa mo ko.
Tumatawa pa rin na sagot nito. Hindi ko siya pinansin sabay hila sa kamay ko na hawak niya. Pero muli akong nagtaka sa kanyang sumunod na ginawa. Kinabig niya ako at pilit na isinasandal ang ulo ko sa balikat niya. Hindi ko naman malaman ang gagawin ko dahil sa amoy na amoy kong pabango ni Sir Rafael. Para din akong naistatwa sa ginawa niyang yun. Para tuloy kami magsyota dahil sa posisyon namin ngayon. Naramdaman ko pa ang pagdampi ng labi nito sa tuktok ng ulo ko. Hindi ko tuloy maiwasan na mapalunok ng sarili kong laway. Bakit ibang-iba siya ngayon? Pakiramdam ko napaka-special kong tao para sa isang Rafael Villarin. Nakahilig ako sa balikat ni Sir Rafael hanggang sa nakarating kami ng opisina. Hindi na ako nagtangka pang gumalaw dahil komportable naman ako sa posisyon namin. Ang bango niya at parang inihehele ako. Ang tigas pa ng muscle niya. Agad akong umalis sa pagkakasandal sa balikat niya nang tumigil na ang sasakyan sa mismong building ng Villarin Empire. Agad na binuksan ni Sir Rafael ang pinto ng sasakyan at inalalayan pa akong makababa. Pakiramdam ko para tuloy akong prinsesa kung itrato niya. Tahimik naman ang driver na si Mang Jerry na pasulyap-sulyap sa amin. Napapangiti pa ito paminsan-minsan. Lagot na talaga ako. Mukhang ichichismis pa yata ako nito mamaya sa mansyon.
Let's go!
Narinig kong wika ni Sir Rafael habang hawak niya ulit ako sa kamay. Nahihiya man pero hindi na ako pumalag pa. Hahayaan ko na lang siya at baka uminit na naman ang kanyang ulo. Wala pa naman akong kapera-pera para umuwi ng mansyon mag-isa. Pagpasok namin sa loob ng building ay agad na napukaw namin ang atensyon ng halos lahat ng empleyado. Lahat sila ay nagbigay galang kay Sir Rafael habang nagtatakang napatitig sa akin. Napapayuko na lang ako dahil agad akong nakaramdam ng hiya. Ito ang pangalawang pagkakataon na nakaapak ako sa lugar na to at pakiramdam ko pinagchichismisan ako ng lahat.
Girl, matinik daw talaga ang future CEO natin. Hindi daw talaga nawawala ng babae.
Isa lang yan sa mga narinig kong bulungan sa paligid. Lalo tuloy akong nakaramdam ng hiya. Tumigil naman sa paglalakad si Sir Rafael at hinarap ang mga empleyadong nagbubulungan.
Kaninong boses ang narinig ko kani-kanina lang?
Malamig ang boses na tanong nito sa lahat. Kung kanina tawa ito ng tawa sa kotse, ngayon naman mukhang mainit na naman ang ulo. Ang bilis talaga magbago ng mood niya. Nahinto ang bulungan at agad na napayuko ang lahat. Kita sa mga itsura nila ang pagkagulat at takot nang biglang tumigil sa paglalakad si Sir Rafael at hinarap sila. Nagtagal pa ang titig nito sa limang kababaihan na halatang kinakabahan dahil sa pagkakatitig sa kanila ni Sir Rafael. Kung hindi ako nagkakamali, sila ang may pinakamalakas na bulungan kanina. Sa kanila din nanggaling ang salitang matinik sa babae ang bagong CEO. Sinenyasan ng mga ito ni Sir Rafael na lumapit sa amin. Agad naman silang tumalima at dahan-dahan na naglakad papunta sa aming harapan.
Pagkalapit ng limang kababaihan, ay sakto naman na may isang lalaking parating na sa pagkakaalala ko, Jacob ang pangalan. Executive Secretary ni Sir Rafael. Agad itong bumati sa amo.
Sir, good morning. Kayo na lang pong hinihintay sa conference room.
Agad na balita nito. Halata sa mukha nito ang tensyon, kaya seryoso itong hinarap ni Sir Rafael.
Ipaayos mong termination letter para sa kanilang lima. Ayoko nang nakikitang pakalat-kalat sila dito sa Villarin Empire.
Seryosong wika nito kay Jacob. Hindi agad ako nakapagsalita at agad na tumitig sa limang kababaihan na noon ay naiiyak na. We are sorry, Sir Rafael. Hindi na po mauulit. Wika ng isa. Takang-taka naman ako sa mga kaganapan sa paligid. Ganoon lang? Tanggal agad? 6 na tao kaagad ang nawala ng trabaho sa araw na ito?
Noted, sir. Pero kailangan na po ang presensya niyo sa conference room.
Sagot ni Jacob. Tumango si Sir Rafael at hinila na ako papunta sa isang elevator. Akmang susunod si Jacob nang muling balingan ng tingin ni Sir Rafael.
Asikasuhin mo na ngayon agad ang termination papers nila. At pakisabi sa lahat na ayoko ng mga chismoso at chismosa dito sa Villarin Empire. Isang pagkakamali at hindi ako mangingimi na sisantehin silang lahat.
Wika niya dito. Agad na tumango si Jacob at nagmamadaling naglakad palayo sa amin. Bumukas naman agad ang elevator kaya pumasok na kami. Tanggal agad? Hindi po ba pwedeng pagsabihan muna? Hindi ko mapigilang tanong habang paakyat ang elevator kung saan lulan kami. Malakas itong napabuntong hininga habang hindi inaalis ang pagkakatingin sa mukha ko.
Gusto kong malaman ng lahat kung ano ang gusto at ayaw ko. Hindi ko gustong lumabas sa bibig nila. Isa pa, nandito sila sa kumpanya para magtrabaho, hindi para magtahi ng kwento.
Sagot nito, hindi ko mapigilan ng mapaismid. Eh, totoo naman na mahilig po kayo sa babae. Lakas loob kong sagot. Kung tutuusin, wala namang dapat na ikagalit dahil totoo naman. Ang mali lang sa sinabi ng mga babae kanina ay ang mambintang na isa ako sa mga babae ni Sir Rafael. Hindi nila nahulaan na tauhan din nila ako sa mansyon. Yun nga lang, hindi ako nagtatrabaho dahil mas gusto nilang mag-focus ako sa pag-aaral.
Noon yon, pero nagbago na ako.
Sagot nito. Nagbago daw. Eh ang last na naging babae niya last week niya lang hiniwalayan. Iyon ang narinig ko kay Arthur nung kumain kami sa restaurant. Pagkalabas namin ng elevator ay muli itong nagsalita habang itinuturo ang opisina nito.
Doon ka muna sa office, hintayin mo ko.
Wika nito at mabilis akong hinalikan sa labi. Sumayad lang naman ang labi nito sa labi ko dahil sa sobrang bilis at hindi man lang ako nakapag-react. Napansin ko na lang ang muli nitong pagpasok sa loob ng elevator at ang agad na pagsara. Mukhang pupunta na ito sa conference room.
Ilang segundo din akong sandaling napatanga at nang mahimasmasan ay nagpasya na akong naglakad patungo sa kanyang opisina. Bago ako nakapasok sa loob ay nilingon ko pa ang dalawang empleyado nito na abala sa kanilang ginagawa sa harap ng computer. Wala akong choice kundi ang maupo sa sopa dito sa opisina habang hinihintay kung kailan matapos ang meeting ni Sir Rafael. Mabuti pa hindi na ako sumama sa kanya kung dito rin lang naman sa opisina ang bagsak ko at walang ibang gagawin kundi ang tumunganga. Nagulat pa ako nang biglang tumunog ang cellphone ko. Agad kong binuksan ang bag at kinuha sabay tingin sa screen kung sino ang tumatawag. Nagtaka pa ako dahil number lang ang nakarehistro. Kaya naman sinagot ko kaagad ito. Hello? Agad kong wika. Hello ate, si Vanessa to. Wika nito sa kabilang linya. Hindi ako makapaniwala nang marinig ko ang boses nito. Si Vanessa ang kapatid ko na sumunod sa akin, 16 years old. At siya ang katukatulong ko na nag-aalaga sa mga maliliit namin na kapatid noon. Hindi ko maiwasan na mapangiti at makaramdam ng sobrang tuwa. Vanessa, kumusta ka? Si nanay at tatay. Mabuti at napatawag ka. Agad kong wika. Halos 2 oras na kausap ni Ma'am Ayan Bella kahapon sila nanay at tatay. Kaya hindi na ako nagkaroon ng pagkakataon na makausap sila. Kung hindi pa naglobat ang cellphone na gamit nila nanay at tatay, baka hindi sila tigilan ni Ma'am Ayan Bella. Oo ate, pwede na tayong mag-usap araw-araw. May cellphone na ako ate. Bigay ng kaibigan ni nanay. Yung kausap nila kahapon. Halata ang tuwa sa boses na pagbabalita nito. Hindi ko naman malaman ang sasabihin ko. Ha? Binigyan ka din nila ng cellphone? Pero paano? Tanong ko. Bigla akong nakaramdam ng hiya para sa pamilya Villarin. Ganito ba talaga sila magpahalaga sa isang kaibigan? Ibinibigay ang lahat ng tulong? Pagkatapos nila mag-usap ni nanay kahapon, pinadalahan agad kami ng pera. Tumatanggi sila nanay pero ininsist ni Mrs. Ayan Bella ang pera at magagalit daw siya kapag tanggihan nila nanay ang tulong na ibinibigay niya. Isa pa, sinigurado niya kahapon na nasa maayos ka daw na kalagayan at makakapag-aral ka na din ate. Hindi ba't yan din ang matagal mo ng pangarap? Sagot nito, hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Kung panaginip man ang lahat ng ito, parang ayoko nang magising. Ang bilis dumating ng tulong sa pamilya ko, sa mga kapatid ko. Pwede ko bang makausap sila nanay at tatay? Nasaan sila? Tanong ko. Wala sila ate, may pinuntahan. Ako at ang ibang mga kapatid lang ang nandito sa bahay. Ate, makakapag-aral na din ako hanggang college. Nangako kahapon ng kaibigan ni nanay na sasagutin din daw nila ang pag-aaral namin. Grabe, sobrang saya namin ate.
Excited na wika nito. Agad kong pinunasan ang luha sa aking mga mata. Hindi ko lubos maisip na bubuhos ang ganito kalaking biyaya sa pamilya namin. Daig pa namin ang nanalo sa loto. Hindi ko alam kung papaano mababayaran ang lahat ng kabutihan nila. Ang akala ko ay ako lang ang tutulungan nila. Pero bakit pati pamilya ko? Hindi ko na masyado pang naintindihan ng mga ibang sinasabi ni Vanessa. Naramdaman ko na lang na nagpaalam na ito dahil umiiyak na ang bunso naming kapatid. Nanghihina akong napatayo. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng hiya sa pamilyang ito. Kahit na habang buhay ko silang pagsilbihan, hinding-hindi ako makakabawi sa lahat ng kabutihan at tulong na ibinigay nila sa akin at sa pamilya ko. Palakad-lakad ako sa loob ng opisina nang marinig ko ang marahang katok sa pintuan. Kasabay nitong malakas na tawanan at kasunod ang pagbukas ng pintuan at agad na pagpasok ng tatlong kalalakihan. Lahat sila ay halos kasing edad din ni Sir Rafael. Gwapo at matatangkad na akala mo mga modelo. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng kaba, lalo na nang sabay silang napatingin sa akin.
Wow, pati dito sa opisina hindi nawawala ng babae ang kaibigan natin.
Narinig kong wika ng isa. Napansin ko na agad itong kinalabit ang isa pa at nakahinga ko ng maluwang nang mamukhaan ko ito. Sa naaalala ko, Arthur ang pangalan nito at siyang may-ari ng restaurant na kinainan namin ni Sir Rafael noong nakaraang gabi.
Sira, I know her. Veronica, right?
Agad na wika ni Arthur at nakangiti na lumapit sa akin. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng pagkailang, lalo na ngayon tatlong pares ng mga matang nakatitig sa akin. Wala sa sariling napatango ako.
Wow, nice to see you again, Veronica. Naaalala mo pa ba ako?
Tanong ni Arthur sa akin. Muli akong tumango.
Great! Nasaan pala si Rafael?
Muling tanong nito. Sinulyapan ko muna ang dalawa nitong kasama bago sumagot. Nasa conference room po, sagot ko.
Hey, hey, Arthur, ipakilala mo naman kami. Alangan naman na ikaw lang ang kakausap sa kanya.
Muling nabaling ang atensyon ko sa dalawang kasama nito na biglang nagsalita ang isa sa kanila. Parehong may naglalarong ngiti sa labi habang nakatingin pa rin sa akin. Lalo tuloy akong nakaramdam ng pagkailang.
Hindi ba't sinabi ko na siya si Veronica? Hindi niyo narinig?
Sagot naman ni Arthur sa mga kasama nito. Tumawa ang isa.
Alam namin na siya si Veronica, pero ipakilala mo naman kami sa kanya. Ay, ikaw talaga parang hindi businessman kung umasta eh. Ako na nga lang ang magpapakilala sa sarili ko. Veronica, right? My name is Drake. At siya naman si Peanut.
Wika nito sabay lahad ng kamay sa harap ko. At ubili pa ako kung tatanggapin kong pakikipagkamay nito. Nang biglang nagsalita si Arthur at tinabig ang kamay ng dalawang kaibigan.
Mga gago, wag na kayo makipagkamay at baka malaman ni Rafael at malalagot pa tayo.
Tatawa-tawa nitong wika sa mga kaibigan. Hindi ko naman maiwasan na matawa nang maalala ko na tinabig din pala ni Sir Rafael ang kamay nito nang tangka itong nakipagkamay sa akin doon sa restaurant.
Ganon? Kailan pa siya naging madamot?
Narinig kong sagot ng Peanut ang pangalan.
Kay Veronica pa lang naman.
Tatawa-tawa pa rin na sagot ni Arthur. Nakangisi naman ang dalawa nitong kasama at binalingan ako ng tingin.
Bakit? Girlfriend ka na ba ni Rafael?
Diretsahan nitong tanong. Grabe siya. Wala man lang intro-intro. Nako, hindi po. Sa mansyon lang po ako nakatira pero hindi niya po ako girlfriend. Agad kong sagot. Sabay iling. Nagkatinginan ng tatlo bago nagsalita ang isa pang lalaki na Drake ang pangalan.
Hindi nga ba't ampon siya nila tita at tito? Pero bakit nandito ka sa opisina?
Tanong nito. Isinama ko ni Sir Rafael. Wala kasi akong magawa sa mansyon. Isa pa, hahanapan niya daw ako ng bagong tutor. Dapat ngayon ang start ng pag-aaral ko. Kaya lang, sinisante niya kaagad si Teacher Josh. Ayaw niya ng lalaking tutor para sa akin. Agad kong sagot. Hindi ko alam pero kahit na mukhang makukulit ang mga kaharap ko, magaan ang loob ko sa kanila. Siguro dahil mababait naman sila at mga kaibigan sila ni Sir Rafael. Isa pa mukhang hindi sila kasing sungit ni Sir Rafael.
Sabi ko sa'yo eh, lumalabas ang pagiging possessive ng kaibigan natin pagdating sa kanya.
Narinig ko pang sagot ni Arthur. Hindi ko na lang yun pinansin at muling naupo sa sofa. Uupo na din sana sila na muling bumukas ang pintuan ng opisina. Agad na pumasok si Sir Rafael at agad na napakunot ang noo nang mapansin ng mga kaibigan.
Wow bro! Biglang nag-iba ang taste ng pananamit mo ngayon ah.
Agad na wika ni Peanut sa kaibigan. Pinasadahan pa nito ng tingin si Sir Rafael mula ulo hanggang paa. Naka-business suit si Sir Rafael at bagay na bagay sa kanyang suot nitong attire.
Sinong may sabi sa inyo na pwede kayong pumunta dito ngayon?
Agad na wika nito sa mga kaibigan. Nagkatinginan muna ang tatlo bago sumagot ang isa sa kanila.
Bakit? Swerte nga namin na dumalaw kami sa'yo ngayon eh. At least nakilala namin si Veronica.
Sagot ni Peanut na may halong nanunudyo ang boses. Agad namang dumako sa akin ang tingin ni Sir Rafael bago sinagot ang mga kaibigan.
Lumayas na kayo. Busy ako ngayon at wala akong time na makipag-usap sa inyo.
Agad na wika nito. Lumapit pa ito sa akin at naupo sa tabi ko.
Ganito na ba talaga ang future CEO? Wala nang time sa mga kaibigan? Busy din naman kami pero nagawa pa rin namin na bisitahin ka.
Sagot naman ni Arthur.
Ano bang kailangan nyo? Isa pa, kanina pa ba kayo dito?
Tanong ni Sir Rafael.
Medyo kanina pa, nagpakilala na din kami kay Veronica. By the way bro, importante ang kailangan ko kaya ako pumunta dito. Gusto ko kasing ipaalala sa'yo na this coming Saturday na isi-celebrate ang birthday ko.
Sagot ni Peanut. Sandaling sumeryoso ang mukha ni Sir Rafael na tumitig sa kaibigan.
So, ano ngayon kung birthday mo? Magse-celebrate ka ba? Hindi ba't sa bar lang naman lagi ang bagsak natin kapag birthday mo?
Sagot ni Sir Rafael.
At may kasamang iba-ibang babae.
Sabat naman ni Drake, muling nagkatawanan ng tatlo. Masamang tinitigan sila ni Sir Rafael, kaya muli silang sumeryoso.
Gusto ko nang baguhin ngayon, bro. May bagong bili akong yate. At gusto kong subukan na doon muna mag-party para maiba naman. Balak kong magpalipas ng buong gabi sa laot, kasama kayong mga kaibigan ko at ilang mga posibleng bisita. Isama mo si Veronica. Malay mo baka mag-enjoy din siya.
Seryoso ang mukha na sagot ni Peanut. Sandaling natigilan si Sir Rafael. Mukhang malalim itong nag-isip bago ibinaling ang tingin sa akin.
Gusto mong sumama?
Tanong nito sa akin. Hindi naman ako makapaniwala. Bakit ako sasama, eh siya lang naman ang invited. Isa pa, hindi ko mga kaibigan ang kaibigan nito. At ngayon ko lang sila nakilala. May usapan din kami nila Charlotte at Gia na magsiswimming ngayong Sabado sa mansyon. Kaya hindi pwedeng sumama ako.
Kung gusto mong sumama, a-attend ako. Pero kung ayaw mo naman, hindi ako pupunta.
Wika ni Sir Rafael habang titig na titig sa akin. Hindi naman ako nakaimik. Paano ako nasali sa usapan na to? Makahulugan naman na nagkatinginan ng tatlo nitong kaibigan bago muling nagsalita si Peanut.
Teka, bakit nakasalalay sa desisyon niya ang pag-attend mo? Bakit parang biglang nagbagong pananaw mo sa buhay, bro?
Sagot ni Peanut.
Wala ka na doon, bro. Masyado akong busy sa ngayon at wala ako sa mood na umattend sa mga party.
Sagot ni Sir Rafael.
Nakakasama ka naman ng loob, bro. Birthday ko to, pagkatapos nagdadalawang isip kang umattend. Sama ng ugali nito.
Sagot ni Peanut. Nagkatawa na naman si Arthur at Drake.
Sumama ka na, Veronica. Para naman hindi sumama ang loob ng birthday celebrant.
Pag-aaya naman ni Arthur sa akin. Agad akong napatingin kay Sir Rafael na tahimik na nakaupo sa tabi ko. Bakit po ba ayaw niyong sumama? Papayag naman siguro sila tita at tito. Weekend naman at walang pasok sa opisina. Wika ko, tumitig muna ito sa akin bago sumagot.
Sasama ako kung sasama ka.
Maiksi nitong sagot. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng pagmamaktol. Ang lagay ay nakasalalay sa desisyon ko ang pagsama nito. Mukhang ako pang masisisi ng mga kaibigan nito sa hindi niya pag-attend.
Ay, ang hirap niya talagang ispelingin.
Sige na, Veronica. Sumama ka na, please. Simula ngayong araw, friend ka na din namin. At pwede mo kaming lapitan anytime kung may kailangan ka.
Sagot naman ni Peanut at naupo pa sa harap namin ni Sir Rafael. Tinapunan naman ito ng masamang tingin ni Sir Rafael at hinila ako patayo mula sa pagkakaupo.
San kayo pupunta? Aalis kayo?
Agad na tanong ni Peanut nang mapansin na hila ako ni Sir Rafael palabas ng opisina.
May pupuntahan kami. Tatawag na lang ako sa inyo later kung sakaling makakasama ako sa party, sa celebration mo. Matagal pa naman ang Saturday.
Sagot ni Sir Rafael.
Ang labo mo naman, bro. Attend ka, Veronica, ha? Pwede kang magsama ng mga kaibigan mo kung gusto mo. Mag-e-enjoy ka sa party ko for sure.
Wika ni Peanut sa akin. Ako naman ang kanyang pinagtuunan ng pansin. Napatingin naman ako kay Sir Rafael bago sumagot. Titingnan ko po. Magsiswimming kasi kami nila Gian at Charlotte sa mansyon ngayong Saturday eh. Sagot ko.
Oh, sakto. Sa yate na lang kayo. May swimming pool din naman doon.
Agad na sagot ni Peanut sa akin.
Mga pamangkin kong tinutukoy niya. Kala mo naman papayagan ng mga kapatid ko na sumama sa akin ang mga anak nila.
Sagot naman ni Sir Rafael.
Bakit hindi mo subukan? Malay mo naman, di ba? Isa pa, tsuhin ka, hindi mo magawa ng paraan. Sige, subukan mo lang para makasama si Veronica. Isa pa, gusto din namin makilala ang mga pamangkin mo. Last na meet namin sa kanila, mga bata pang mga yun eh.
Sagot ni Peanut. Mukhang hindi talaga ito papayag na hindi a-attend si Sir Rafael sa party nito.
Okay, fine, susubukan ko. Pero hindi ako nangangako ha. Kahit ilan pwede isama.
Sagot ni Sir Rafael.
Kahit isama mo pa sila tita at tito at buong pamilya, walang problema bro. Wala naman ako masyadong bisita. Of course may ilang babae tayong makakasama pero depende pa rin sa pag-uusap natin.
Sagot muli ni Peanut.
Fine, tatawag na lang ako sa'yo. Pero sa ngayon magsilayas na kayo dahil may pupuntahan din kami ni Veronica. Lunchtime na at nagugutom na ako.
Sagot ni Sir Rafael. Agad naman silang nagsipagtalima at sabay-sabay na kaming lumabas ng opisina at sumakay ng elevator. Pagdating sa lobby ay kanya-kanyang paalam ang mga kaibigan ni Sir Rafael. Hinila naman ako ni Sir Rafael papunta sa kanyang kotse. Nagulat pa ako dahil ibang kotse nang sinakyan namin at wala na si Mang Jerry. Saan po tayo pupunta? Agad na tanong ko. Sandali itong nag-isip bago sumulyap sa akin.
Punta tayo sa Ian Bella's restaurant. Doon na tayo kumain ng lunch. Alam kong gutom ka na din.
Sagot nito at agad na binuksan ang makina ng sasakyan at mabilis na pinausad. Agad kaming nakarating sa Villarin Shopping Center. Nagpark at pumasok kami at dumiretso sa Ian Bella's restaurant.
Bakit kapangalan ni Ma'am Ayan Bella ang restaurant na to? Kanya po ba ito? Agad na tanong ko kay Sir Rafael nang makaupo kami. Naka-order na din ito ng mga pagkain.
Yup. Maraming restaurant ang pag-aari ng pamilya ni Ate Ayan Bella. Nagkalat ang mga ito sa buong Metro Manila at kalapit na probinsya.
Sagot nito, tumango ako at hindi ko maiwasan na ilibot ang tingin sa paligid. Itsura pa lang ng lugar mukhang mamahalin na. Napansin ko din ang mga presyo ng pagkain nila at mahal yun na hindi afford ng isang hampas lupa na katulad ko. Nagtaka pa ako nang mapansin kong isang lalaki na nakatayo malapit sa counter. May kausap ito kaya sinipat ko ito ng tingin. Sir Rafael? Hindi po ba si Elijah yon? Agad na tanong ko kay Sir Rafael, sabay turo sa gawin ni Elijah. Napakunot naman ang noo ni Sir Rafael at napatitig sa may counter.
Ano naman kayang ginagawa ng mabait kong pamangkin dito?
Narinig ko pang bulong nito.